Nagkaduol na ang Semana Santa ug nagkadiyang diskarte na ang pipila kanato kung unsa ang mga pamaagi aron masulit ang long vacation sa ulahing semana sa bulan sa Marso. Adunay pipila ang nagplano na nga mobakasyon ug magsuroy sa mga kaliguanan o sa mga peaceful place aron makapamalandong kauban ang minahal sa kinabuhi. Dinhi sa GenSan, usa ang Barangay Conel sa mga ga-develop tungod sa mga nagsulpot nga mga tourist spot sa kabukirang bahin sa maong barangay asa makasinati og malinawon og fresh air nga layo sa sentro sa syudad. Hinungdan nga gipakusgan pa karon sa Barangay Council sa maong lugar ang pagpromotar sa mga maanindot nga tourist spot, ilabi na karong panahon sa Kwaresma.
Siguro karong uh, sesyon namo akong i-open na siguro maghimog activity at, uh, para at least maka-celebrate man lang ang ato ang mga kabatunan or mga local tourists mm-hmm. makalaag dinhi sa Barangay Conel kay uh, sa karon naghinay-hinay na gud og Barangay Conel og uh, awhag sa ato ang mga tao dito dapita sa Buhawi ug sa Kalaha Cars nga og pupwede nga ilahang iprepara ilang mga lugar kato ilahang mga mga possible tourist uh, tourist uh, destination nga ilahang pagwapuhon o ilahang i-develop kay aron nga katong ato ang mga local sa GenSan makalaag man lang sila sa uh, Barangay Conel.
Usa sa mga tourist spots sa maong barangay nga ginadayo sa katawhan mao ang campsite sa Layson Park, Purok Guadalupe, Buhawi, Barangay Conel. Wala pa man hingpit nga na-develop ang lugar apan usa na kini sa mga nahimong pagpilian sa mga bakasyonista nga bisitahon tungod sa nindot nga view asa kita ang tibok dakbayan sa GenSan ug City Lights.
Okay naman no ang outcome, but we did not expect bumatok man siya, so hinay-hinaya na to. And uh, ang number one akong concern diri is kaning garbage. So that we every time <coughs> mupasok ang atong mga tourists, we have to instruct them nga bring your own ano or naa man tay mga garbage diya. And naa tay mga libuter tinatawag kay sometimes naman sa tourist nga they will just leave their mga kabalo na ka, no? So mao to naa tay mga libuter guro haypod.
Ang magbarkadang sila Jeric ug Darrell ang mahiligon sa pag-adto sa mga susamang lugar ug siguradong panahon sa bakasyon sa Barangay Conel ang ilang first choice sa pagsuroy.
Uh, Facebook lang namo nakita. Mm. Uh, amo ada yung giadtuan.
Mga barkada nimo.
Ah, barkada na. Mo gabalik-balik pud mi diri.
Kapila na nakabalik?
Eh, kaupat na yata kay para makawala sa stress. Kana makarelax gyud imong paminaw.
Mm.
Nga kanang wala gud kay problema nga ginaisip. Uh, na-enjoy lang nimo.
First time pag ako diri makadto. <laughs> Sabay ko niya. Salamat po ko siya kay gidala ko niya diri kay naa man po ko'y problema, di makawala problema ang ano ba.
Ang pagdaghan sa mga tourist spots sa maong lugar ang usa sa mga magpakusog matod pa sa turismo nga pamaagi usab sa paglambo sa barangay ingon man sa syudad.
Yes, ug mayon ka og kanang lugar nga uh, panoramic, uh, panoramic view sa ato ang city, city lights, naa ra ato ang mga areas diha sa Sitio Buhawi, uh, Purok Guadalupe. Uh, actually makita na nimo sa atong social media nga nga pwerte na nilang pagpicture og laag di ang area.
In the heart of changing lives, kini sa M J Fernandez sa Brigada News Gensan. Brigada News.